Sentro ni Bagyong Crising, four hundred seventy kilometers east-northeast ng Virac, Catanduanes. Taglay pa rin ang lakas na hangin na fifty-five kilometers per hour malapit dun sa kanyang sentro at may pagbugso hanggang seventy kilometers per hour. At medyo mabilis ang pagkilos nito, twenty-five kilometers per hour pahilaga, hilagang kanluran. Base po sa ating latest satellite animation, nasa around three hundred kilometers po yung radius o yung layo from the center nung kabuuan po ng bagyo. At kitang-kita din dito sa ating latest animation na parang nagko-consolidate po, no? Or nagkukumpulan na yung mga ulap dun sa paligid po nitong si Bagyong Crising. Affected po nitong bagyo ang silangang parte po ng Luzon and Visayas, habang natitirang bahagi ng bansa, kitang-kita rin dito sa ating latest animation yung makakapal na, us- na ulap associated naman po sa habagat or sa southwest monsoon na siya nagdadala rin po ng malalakas na mga pag-ulan even sa mga susunod na araw.